Tunog ng mga hayop. Ang tunog ng mga hayop sa ibaba ay una, pusa. Meow, meow, meow. Ikalawa ay bibe. Kwak, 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 kwak. Ikatlo ay baboy. Oink, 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 oink. Ikaapat ay bubuyog. Bzzz, bzzz, bzzz. Lima ay ay manok. Tiktilao! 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 Ikaanim ay ahas. Ikapito ay ay aso. Aw, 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 aw. Ikawalo ay palaka. Kokak, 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 kokak. Ikasyam ay kambing. Ma, ma, ma. Ikasampu ay baka. Ooh, moo, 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 moo.